O ano? Sabihin niyo na yung dapat niyo sabihin. Ano yun?
Sorry po talaga. Buntis po ako.
Ano? Ano? Paano niyo ito nagawa sa akin? Ha?
Ano, bata, oh, ang saya. Sobra, nakakatuwa sila. <laughs>
Siguro no, hanggang ngayon, gustong-gusto mo pa rin magkaanak.
Ikaw naman, natutuwa lang ako doon sa mga bata.
Ewan ko, para kasing feeling ko, gusto mo pa rin maghanap ng mas mabatang babae, no? Tapos para magkaroon kayo ng anak.
Si Jane kaya? Yun lang ang kilala kong bata eh. At saka tingin ko, alam lahat lutuin ni Jane yung mga paborito kong pagkain.
Ano?
<laughs> Gino-joke lang kita. Ikaw naman, oh. Hindi ko na kailangan maghanap ng iba. At saka, ikaw lang ang mahal ko.
Ewan ko sa'yo. Tigil-tigilan mo nga ako, hindi magandang joke. Bahala ka dyan.
Hindi, umalis ka.
Talaga, alis ako.
<laughs> Sige. Uy! Hoy! Ikaw naman! Hoy! Ang bira.
Oh, gising ka na pala. Halika na, kape tayo.
Oo. Tawagin mo nga si Jane. Sabi mo, pagtimpla ko ng kape.
Tina, ako na.
Hindi na. Si Jane na lang. By the way, saan ka nga pala pupunta?
Punta ako bangko.
Good morning, sir. Ito na po yung kape niyo.
Wow. Amoy pa lang, ang sarap na. Sarap! The best! Sarap.
Ay, naku. Aalis na ako.
Teka, alis ka na.
Oo, doon ko na lang itutuloy yung almusal ko nang sa labas na.
Uy, teka! Di pa nga tayo
Bahala ka dyan!
No. Sabi ko na naman. Oo nga pala, yung bilin ko sa'yo, ha? Galingan mo. Alam mo na yon.
Sir, may sasabihin nga po pala ako sa inyo.
Ah. Teka. Hello? Ganun ba? O, sige, sige. Pupunta na ako dyan. Okay. O, Jane, alis na ako, ha? Mamaya na lang yung sasabihin mo.
Sige po.
Okay, thank you.
Sir?
O, sige, Jane, pasok ka.
Jane.
Ah, sir,
Oh, Jane, ba't parang balisa ka yata?
importante po kasi yung sasabihin ko, sir.
Sige. Uy. Uy! Jane! Jane! Oh, Jane. Come on, Jane. Teka, matanong na kita. Paano ba nangyari yan? Hindi ka yata nag-iingat eh.
Sorry po talaga, sir. Paano po kaya natin sasabihin kay ma'am?
Malinti ka na. Ano nga natin?
Anong dapat ko malaman? Anong sasabihin nyo?
Oh, andiyan ka na pala, Rachel.
Oo, nandito na ako. O ano? Sabihin nyo na yung dapat nyo sabihin. Ano yun?
Ma'am, sorry po talaga. Buntis po ako.
Ano? Ano? Paano nyo ito nagawa sa akin? Ha?
Po?
Ha? Anong... Teka lang. Iniisip mo ba may relasyon kami ni Jane?
Oy. O bakit? Hindi ba? O ayan. Di ba yan ang pinakagusto mo na? Magkaroon ka ng sariling anak? O ayan, meron ka ng anak. Tapos sasabihin mo sa akin, sapat na ako para sa'yo?
Ala. <laughs>
Ma'am, ano po sinasabi niyo?
Teka lang ha. Kasi kanina, kumatok sa akin si Jane. Nung pagbuksan ng pinto, bumagsak lang siya at hinimatay. Kaya inihiga ko sa kama.
Ah, ganon. Eto, galing ako sa bangko. Nalaman ko dito sa bank statement na lagi ka nagpapadala sa kanya ng pera. O sige, explain mo ngayon sa akin to.
Eh, yan ba? <laughs> Ganito kasi yan. Oo, pinadadala ko ng pera si Jane. Pero yung pinadadala kong pera kay Jane, hindi sa kanya yun. Para sa'yo yun.
Sa akin? Bakit?
Ay, nako. Sa sobra kasing pagkapranig mo, kung ano-ano yung pinag-iisip mo, nakakalimutan mo na, anniversary natin ngayon. Itong mga perang pinadadala ko, para pambayad niya doon sa mga in-order mo sa marketplace. Nakita ko kasi yung marketplace mo, ang dami-daming laman ng cart mo. Eh dahil anniversary natin, in-order ko lahat, binayaran ko lahat. At kay Jane ko iniiwan yung mga pambayad ko. Ang bihira ka naman.
Eh, buntis si Jane. Sino ang ama ng dinadala niya? Eh, hindi naman lumalabas yan eh.
Ay, nako.
Ma'am, si Oscar po.
Ha? Eh, sino naman yan si Oscar?
Yung nagdi-deliver po sa atin ng tubig.
Ha?
Hindi ko na po siya ngayon makontak, ma'am. Sorry po talaga, ma'am and sir. Lagpas 30 na rin po ako. Gusto ko na rin po mag-asawa. Kaso hindi ko na po makontak ngayon si Oscar. Hindi ko po alam kung paano po ako makakapagtrabaho ngayon buntis po ako.
Ay, Jane. Naku, Jane. Sorry na. Napag-isipan ko pa kayo ni Ivan na merong relasyon. Napapraning na kasi ako ng sobra-sobra eh. Patawarin mo ko, Jane, ah. Pero, kang mag-alala. Kang mag-alala kung walang mag-aalaga sa inyong dalawa ng anak mo. Nandito naman kami ni Sir Ivan mo. Kami na lang ang mag-aalaga para sa inyong dalawa ng anak mo, ha? Huwag ka na mag-alala. Dito ka na lang sa bahay, ha?
Oh, Jane, malinaw ha. Hindi ka namin pinapaalis ni Mami Rachel. Isa pa, blessing sa amin yan, batang yan. Okay, alam mo, wala kaming anak, di ba? So, ituturing na namin yan na hindi man parang anak, parang apo na rin namin.
Talaga po.
Dito ka na lang.
Salamat po, tinrato niyo akong pamilya.
Matagal ka na sa amin, kaya pamilya ka na para sa amin.
Salamat, ma'am.
Magkakaapo na tayo. Mami, pasensya ka na nga pala. Masyado kitang pinag-alala.
Sige.
Teka muna.
Bahala ko dyan.
Basta tandaan mo lang to, ha? Kahit wala tayong anak, kahit puti na buhok ko, ikaw lang ang mamahalin ko.
Sabi mo yan, ha?
Happy anniversary.
Happy anniversary too.
Tago tayo. <laughs>
Ewan ko sa'yo, bahala ka dyan! <laughs>
TBON Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manood ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, dito lang sa TBON Manila, ang buhay ay pelikula.
Huwag na, tawagin mo nga si Jane, sabihin mo, pagtimpla ako ng kape.
Ako na!
Hindi na, si Jane na lang, tawagin mo. Ano pa ba?
Ikaw kaya yung wala ako dun linya.
Ah, yun, ano. <laughs> Ulit, ulit.
O Jane, by the way, yung billing ko sa...
Ba't ka sumisilip, Mami?
Ay! <laughs> Nagtuloy na kayo?
Nung ininom na po siya, hindi pa ganun.
Eh kasi wala siyang mic, nasa akin ang lapel.
Ah, pasok.
Sir? Ay, wala pa. <laughs> Wala pa! Wait lang.
Ah, sabi ko pasok.
Mga pangalawang katok na. <laughs>
Ah, okay.
Sir.
Oh, Jane, ba't parang balisa ka?
May importante po kasi sana akong sasabihin.
Uy. Uy.
Ay, bakit ako mawag? <laughs> Tanga!
Hi, I'm Rachel Pulion.
And I'm Doc Ivan Biray.
Jane Santiago, we are inviting you to subscribe on our YouTube channel, TBON Manila.
At i-follow nyo kami sa Facebook page at TikTok.
At dahil dito sa TBON Manila, ang
Ang saya
Ang saya ay walang
saya'y walang katulad.
walang
katulad. Yeah!
Yay!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan.